Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Yung para bang mababaliw ka talaga sa kakahabol sa mahal mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at ayaw mo na siya ay mawalay sa'yo. Lalong-lalo na ngayon na nagkamalabuan kayong dalawa at nararamdaman mo na siya ay nalalamig na sa'yo. Gusto mo ba na siya na naman ang maghahabol sa'yo? Yung para bang mababaliw talaga siya sa kakahabol sa'yo at manumbalik ang sobrang pagmamahal at sweetness niya sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon at lagyan mo lamang ito ng asukal kahit kalahati po sa garapon. O pwede ring punuin nyo ang garapon pero wag po masyadong punuin anang hindi po matapon ito. At pwede kayo gumamit ng white o brown na asukal. Basta depende na po sa inyo kung anong meron kayo. At pagkatapos, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya, dapat meron kayong actual photo niya. At pagkatapos, kunin mo lamang ito. At sulatan mo sa likod ng kanyang picture o larawan niya ng isang beses na buong pangalan niya. Dapat totoo niyang pangalan at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay ibaon mo lamang itong larawan niya. Pwede mong i-roll ang larawan niya at ibaon ito sa garapon na may asukal. At kung sakaling wala naman kayong larawan o actual photo ng target, ay kumuha lamang kayo ng papel at panulat, maliit lamang na papel, at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual. At i-roll mo lamang ito at pagkatapos ibaon mo lamang ito sa garapon na may asukal.
Pagkatapos mo nang mabaon ang papel, ay takpan mo na itong ritual at wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong siya ay mapabaliw sa kakahabol sa'yo. Basta itago itong ritual pang matagalan, pwede ito itago sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo. Basta itago lamang ito at isa itong gabay para makakatulong sa inyo, para mas lalo pa siyang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.